So what's up guys, uh, new video na naman. New video here. So ngayon nandito kami sa Sarmiento Sarmiento Beach House Resort. So review lang natin yung uh, sniper ni Tropa, yung president namin. So parts reveal muna tayo na konting ano lang, pahapyaw lang. Una tayo sa harapan. So first natin yung mags, uh, G-Ren, uh, glossy black, uh, by seventeen to, stock size ng sniper. Tapos naka Zeneos tires. Sa disc, uh, meron tayong floating disc na Cardinals. Tapos uh, air scoop, Cardinals din. Tapos naka remounted yung ano natin, uh, stock na caliper. Tapos uh, radiator, C five uh, radiator yung naka curve.
C five. Dual fan.
Mm, tapos sa likod nito is dual fan. So ayan, may konting modification dito. G B T suspension. So mas malaki na to sa stock yung inner tube niya, thirty-one millimeter. So ayan, indicated siya, G B T. So naka M D L siya sa ngayon kasi for tabas pa yung ano eh, stock na headlights kasi tumatama dito sa kabilaan. So kailangan ng konting modification. R C B brake levers, R C B shifter.
S one.
Uh, okay, tapos ito S one R C B shifter. Uh, naka-hose na rin siya para sa radiator, yung mas mataba na may spring. Tapos chain set silver. Uh, yung size nito is four two eight, forty ninety, fourteen T sa harap.
fourteen.
Uh, for now stock shock muna kasi maganda yung uh, bounce nito. Pero magpapalit si tropa ng palagay ko R C B. Tapos magpapalit din ng caliper, uh, front and rear. For now, uh, tinetesting pa namin sa stock calipers yung both disc. And sa likod din, naka Cardinals floating disc din. Tapos sa pipe, meron tayong Replica Pro. Yan, G P, G P style. Uh, tapos mas malaki ng konti yung elbow sa stock. Tapos engine specs, all stock. Uh, may konting magic lang, uh, from R S S.
Bossing, uh, R S S tune to, no?
Hmm.
Dyno tune. Tapos makikita ba natin dito yung E C U?
Ah, wala, nasa harap.
Nasa harap.
Eraser. Eraser Mini X.
Ayun, hindi natin masilip dito. Tinago ni Bossing. So ayan, uh, naka A-Racer to na ano, Mini X.
Ah, ano yan? All stock Eraser Mini X.
Ayan, all stock na naka A-Racer. So ibang sumibat to, mga boss. Ibang sumibat to. Pag binitawan mo yung clutch, pag di ka na nakahawak baka <laughs> maiwan ka.
Yung clutch.
Hmm.
Ano naman? M B R one.
Sa nakapalit din ng ano to, no, bossing? Uh, slipper clutch.
Ah, ng M B R X one. M B R one.
Okay. M B R one, tapos uh, yung ba yung four spring, five spring?
five. five spring.
Ayun. So dito sa cockpit wala naman. So kasi ginagamit natin, uh, ginagamit ni Bossing usually yung motor sa ride. So naka R C B lever, R C B lever guard. Tapos ito, malaking tulong to. So ito yung Koso temperature sa thermostat ng oil.
Ah, thermostat. Mm. Ah, radiator.
Okay.
So meron siyang thermostat sa radiator sa para sa cooling system.
Hmm.
Meron siyang oras.
Oras.
Meron siyang volts ng baterya.
Volts.
Mm.
Yun. So three modes yung nadedetect niya, or tatlo yung nadedetect niya. Thermostat, volts, at saka
Mm. Mm. Volts, oras.
oras yun. So tatlong modes. So thermostat, yung temperature ng oil sa radiator.
Hindi, ng coolant.
Ayan, oh. So tatlong modes, uh, temperature ng coolant, uh, oras, tsaka yung volt, voltmeter. Ayan. So sa panel, uh, all stock lang naman. Yan, tapos para naka uh, Cardinals Racing na seat, stock grab bar, tapos naka fender na Malaysian fender. So ayan mga boss, napakalinis ng build. Stealth na stealth lang yung dating.
Sleeper.
Ayan. Pakaangas.
So ayan mga boss, ite-testing natin to maya maya. Check natin. Naka G P shifter din pala to. So hindi siya kamukha ng stock, nakabaligtad siya. So one up, uh, five down. Bali G P style kasi itong shifter na to eh. Yung mga ginagamit pang ano, A R R C. Yan. Try natin maya maya bossing.